Sa ilalim ng matingkad na ilaw ng Las Vegas at ang alingawngaw ng mga boxing legends na nauna sa kanya, muling nakatayo si Mark Magsayo sa dulo ng isang tiyak na sandali, mula sa Tagbilaran City, Bohol hanggang sa pandaigdigang yugto. Naramdaman ng dating Big Featherweight champion ang tibo ng pagkatalo at ang kilig ng tagumpay. Ngunit ngayon, may iba pa siyang hinahabol, pagtubos, legacy, at pagkakataong muling makoronahan bilang isang world champion, sa pagkakataong ito sa pangalawang weight division. Itinakda bilang bahagi ng undercard sa isa sa pinakaabangang mga kaganapan sa boxing ng taon, ang pagbabalik ni Manny Pacquiao sa pagharap kay Mario Barrios. Ang nalalapit na laban ni Magsayo laban kay Jorge Mata Cuellar ng Mexico ay higit pa sa isa pang laban. Ito ay isang pahayag. Ito ay isang deklarasyon na ang E Magnifico ay bumalik, mas gutom kaysa dati, mataas ang pusta. Hindi lamang para sa record ni Magsayo, na kasalukuyang nasa 27 panalo, 2 talo, at 18 knockout, ngunit para sa kung ano ang kinakatawan ng laban na ito. Isang stepping stone. Isang shot sa muling pagpasok sa world title picture. At gaya ng ipinahiwatig ni AC Promotions President Sean Gibbons, isang potential na setup para sa isa pang World Championship bout, kung hindi lang isang panalo ang magagawa ni Magsayo, kundi isang kahanga-hanga. Sa opisyal na undercard presser na ginanap sa MGM Grand, hindi umimik si Magsayo. "Ang laban na ito ay ang aming stepping stone sa isang world title fight," sinabi niya sa press, ang kanyang tono ay matatag, ang kanyang titig. Alam niya kung ano ang nasa linya. Ang isang nanginginig na panalo ay hindi magiging sapat. Kailangan niyang sumikat. Hindi ito ang unang pagkakataon na gumanap si Magsayo sa ilalim ng spotlight ng isang Manny Pacquiao card. Noong 2021, gumawa siya ng mga headline sa pamamagitan ng pagpapatumba kay Julio Ceja sa 1-0 D round sa isang dramatikong pagtatapos na nagpasigla sa kanyang karera. Ito ay isang turning point na kalaunan ay hahantong sa kanyang 2022 world title na tagumpay laban kay Gary Russell Vis. Isang sandali na nakaukit sa kanyang pangalan sa kasaysayan ng boxing bilang isang world champion mula sa Pilipinas. Ngunit ang kaluwalhatian, tulad ng madalas na nangyayari, ay may kasamang mga hamon. Magpapatuloy siya upang mawala ang titulo sa kanyang unang depensa laban kay Rey Vargas, isang pagkatalo na pinaniniwalaan ng marami na isang turning point. Ngunit ginawa ni Magsayo kung ano ang ginagawa ng mga tunay na mandirigma, siya ay muling nag-group, muling tumutok, at bumalik ng mas malakas. Ngayon ay nakasakay sa tatlong sunod na panalo, determinado si Magsayo na gawin itong apat. At naghanda siya para sa sandaling ito.
"Nag-training ako ng 3 buwan sa Pilipinas, pagkatapos ng isa pang 3 buwan sa Los Angeles," pagbabahagi niya. "Nag-sparred ako ng 8 and isa 0 round sessions. Ito ay talagang magandang kampo." Ang kanyang kalaban na si Jorge Mata Cuellar ay may hawak na 21-2-2 record na may 13 knockouts. Isang mapanganib na manlalaban, walang duda, ngunit isa na ang estilo ay maaaring talagang pabor kay Magsayo. "Hindi siya masyadong gumagalaw," Magsayo noted. "Hindi na kailangang habulin siya. Dalawang agresibong mandirigma. Isang sing-sing. At isang pangako ng paputok. There's gonna be a knockdown," hula ni Magsayo. "Magpapakita kami ng palabas." Para sa mga Pinoy boxing fans, ito ay higit pa sa gabi ng labanan. Ito ay isang pagkakataon upang masaksihan ang pagsikat ng susunod na mahusay na kampiyon sa ilalim ng bandila ng pinakamaalamat na figura ng sport, si Manny Pacquiao. Ang lakas, ang pagmamataas, at ang presyon ay lahat ng pagbuo. Pero para kay Mark Magsayo, personal ito. Ito ay tungkol sa pagbawi sa dati niyang hawak. Tungkol sa pagtulak sa sarili sa isang bagong dibisyon, laban sa mga bagong hamon na may parehong puso na nagdala sa kanya mula sa isang batang lalaki sa Bohol tungo sa isang world champion. At ngayon, sa isang manlalaban na humahabol ng pangalawang korona, hindi lang para sa kanyang sarili, kundi para sa kanyang bansa, sa Las Vegas, kung saan ang mga karera ay ginawa at nasira, si Magsayo ay handa na gawin ang kanyang kaso. Hindi sa salita, pero may mga suntok na may grit sa apoy at marahil na may isa pang di malilimutang knockout.